What's up, what's up? Another suroy naman tayo guys. And this time, kung hanap nyo ay uh, Mala Vietnam vibes na seafood restaurant, dito nyo lang yan matatagpuan sa Coastal Road, Barangay Ermita, Dumangas, Iloilo. So tara guys, samahan nyo kami na i-explore ang Jubibos Seafood Restaurant. Let's go! So ayan na guys, nandito na tayo ngayon sa Jubibos Seafood Restaurant. So maya-maya pasok tayo, magpa-park muna tayo guys. So ayan o, tingnan nyo guys oh, ayan. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa entrance. Wow, ang daming tao guys. Kasi weekend pa lang ngayon, so uh, tingnan natin guys kung uh, may makikita tayo na bakante na cottage mamaya. For now, uh, ikot-ikot muna tayo dito sa lugar nila guys. Let's go!
Ay, ay, sorry na.
Areo, malins lang?
May nagpa-reserve na.
Ah.
Nagtunggo lang to ko nanay.
Areo?
Ara na gani ang coke, ang nag nagpa-reserve na hala kasi nagpa-reserve.
Ah. Ibali, dapat. Yan, tanaw lang ko. At alam niyo ba guys, pwede ka rin dito mamingwit ng managat at lapu-lapu dito sa kanilang fish pond. Oh. So you can make sure na ang lulutuin mong isda talaga, fresh na fresh talaga yung managat at lapu-lapu.
Lakat na si Sisi.
Ito na to. Pasyal naman tayo guys sa kanilang seaside area. Let's go!
So meron ding mga cottages dito guys. Dito pwede rin kayong kumain. Ayan. And then you can uh, view the sunset here in the afternoon. Ayan, sea breeze. And then, so bilis tayo guys, baka maabutan natin yung uh, sunset. Balangon niya nga lato niya kung nang naog na sa'yo. Sa sunset, naguyoya sa'yo.
Ante. Ay, diri dito ba?
Ay, nako guys, sayang hindi natin nabutan yung uh, sunset. So, uh, kung gusto niyo magpa-picture-picture dito guys, this is the perfect spot for uh, picture taking, uh, lalo na sa banda ron na may heart-heart. So, tara guys, let's go! Pasyal naman tayo ngayon guys sa kanilang palaisdaan wherein may mga round table doon na pwedeng kainan. So tara, let's go! Nadama po kanti oh.
Sayang nagpa-ready sa birthday na yun.
Maulan.
Nagpictorial.
Ulan no?
So, dumaulan na guys. So, here's the menu guys. Paki-check na lang guys.
O, abe, minato na nagyan na.
Ayan. Oh.
Ana, tingga di kita nagkato, agyan nato ni. Ato lang, diri kita nagagi man pang paa, di, diri kita nagagi, ah, dito sa piyakay. Hindi na to ay gawin na pag pagtugla naton sa din ganito, sa may Dumangas man bala.
At last, nandito ng aming order. So, kain tayo guys. So, we ordered chop suey. And then, uh, talaba. And then, blue marlin, grilled na blue marlin. And of course, yung uh, sinabawan na managat. Fresh from the palaisdaan ng Juby Boss. <laughs> Well, it's time to eat. <laughs> Sarap. <laughs>
Ayun.
So, it's time for dessert.
Sa makalimot sa picture.
Ayan. Tingnan yung halo-halo nila guys.
Ay grabe tagol ni ano mo ni grabe tagol ni P V mo sa lang mo lang na.
Ba, damo-damo pa. Ah. <laughs> Puta, ganyan. Sadya gina karon.
Kaon ko na lang do.
<laughs> Sadya gina karon. <laughs>
Nami lay lubi yung lag.
Te, namet.
Mm. Sarap. <laughs>
<laughs>
Mm, namit sa bebe.
Bet lawe.
Damo butong. Mm.
Te.
Tamis.
Mm, namit sang ice cream.
<laughs>
Ito ang sport ko.
Ano na.
Sana pa niyo, sana pa niyo maubos na.
Wow guys! Saan pa ni maubos guys? Kadamo gid siyang ila servings guys. Kadamo butong guys. Ano pa naman naubos guys? <laughs> So ayan guys, after namin mag-dinner, medyo naglakad-lakad kami muna dito sa kanilang palaisdaan para naman medyo uh, magluwag-luwag yung aming uh, pakiramdam kasi uh, masyado kaming busog. Lalo na sa kanilang dessert na halo-halo, ang dami-dami talaga ng servings nila. So, uh, i-recommend ko talaga to sa aking mga kaibigan at sa aking uh, pamilya. And then, advice lang guys, if you want to visit G B Boss, dapat uh, magpa-reserve kayo muna, tumawag kayo muna sa kanila para ma-reservehan kayo ng uh, table. Kasi uh, marami nang pumupunta dito ngayon na mga customer, lalo na pag weekend. So talagang dapat may reservations ka. So ayan guys, thank you for watching. This is your Suroy Master Papa Eds na nag-iwan ng isang katagang. Habang malakas ka pa, magsuroy ka na. <laughs> Bye-bye!